Patuloy pa rin ang paghahanap sa halos limampung nawawala pa rin matapos ang landslide sa Maco, Davao de Oro. Ang mga namatay, mahigit pitumpu na. Nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez.
Sapul sa cellphone video ang pagguho na ito ng lupa sa paanan ng bundok sa Maco, Davao de Oro. Kuha yan noong uno ng Pebrero, limang araw bago ang nangyaring landslide. Meron din daw malakas na pag-agos ng tubig mula sa bundok. Kaya makikita sa gilid ang biglang pagtaas ng tubig sa ilog na dulot din ng ilang linggong pag-ulan. Sa kabila niyan, aminado ang ilang residente na hindi na nila ito masyadong pinansin noon. Hindi naman daw kasi nila inakalang matinding pagguho ng lupa ang mangyayari.
Sobrang himala yung nangyari.
Kabilang sa mga natabunan ang buong pamilya ni Joey Sereno. Nakita na ang bangkay ng kanyang misis pero hindi pa rin natatagpuan ang dalawa niyang anak na edad anim at isang taon at hinahanap din ng lima pa niyang kaanak.
Basta buo lang, hindi lang yung nadurog. Okay na sa akin yun. Kasi hindi naman nababa- mababalik yun. Kailangan ko rin magpaalam sa kanila na dito na lang tayo kutob. Hindi na talaga ta, hindi na pwede tayong, hindi ko na kaya kayong palakihin kasi kinuha na kayo. So, abot rin ang panahon na magkikita pa rin kami.
Machine operator sa Apex Mining Company si Joey at nasa duty daw ng magka-landslide. Pero dahil nalagas ang kanyang pamilya, hindi na raw siya babalik pa sa pagmimina. Mag-iisang linggo na ring pabalik-balik sa punerarya si Nadia na madalas tulala at naiiyak. Bawat bangkay daw na dumarating, umaasa siyang makikita ng twenty anyos na anak.
Kahit ano pong itsura ng anak ko, basta masauli lang po siya sa akin. Tatanggapin ko po kung anong ibibigay ng Panginoon sa akin, basta makita lang po talaga yung anak ko, sir.
Kinahapunan, bigla na lamang nag-iiyak si Nadia dahil kabilang na raw ang kanyang anak sa mga dinala sa punerarya. Sa huling tala ng Maco L G U, pitumpu't isa na ang patay. animnapu't pito sa kanila, buo pa ang katawan ng nahukay. Apat naman ang bahagi pa lamang ng katawan na nakuha at labimpito ang hindi makilala. Tatlumput dalawa naman ang sugatan habang apatnapu't pito ang nawawala.
Sa bahaging ito ng Incident Command Post sa Barangay Elizalde, dinadala yung mga katawan na nahuhukay mula sa nangyaring landslide. Para yan sa initial checking na sinusuri ng mga otoridad kung saan aalamin kung saang sektor ito nakuha at kung may mga gamit ba itong nakapaloob.
Sa ngayon, patuloy ang search and retrieval operation sa Ground Zero. Pahirapan pa rin ito lalo't mahigit isang daang talampakang bahagi ng bundok ang bumagsak sa komunidad. Sa kabila niyan, iginiit ng Apex Mining Company na kailangan pa rin nilang ituloy ang operasyon ng minahan dahil baka mas makasama ito sa kalikasan.
Ang ating mga underground uh, working areas, although nasa malayo pa, uh, magkakaroon ng flooding kung hindi siya hindi natin i-operate ang mga facilities, magkakaroon ng accumulation of uh, gas.
Samantala, gustong paimbestigahan ng ilang mambabatas ang nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro.
Tingin nila mayroong dapat managot. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.